Makinig na mga lovebirds na nagbabalak mag-staycation sa summer capital ng Pilipinas. Mag-usap muna ng mabuti ha, dahil may break-up curse daw dyan sa Baguio. Ang mga lovers daw na pumupunta dyan nagiging haters sa malamig na lugar na ito. Totoo bang magiging cold ang inyong samahan kapag tinamaan kayo ng sumpa sa magjojowa? Bawat lugar certified Instagrammable. Lahat ng experience sure na sure na remarkable. Dahil bawat balik sa syudad na ito siguradong unforgettable. Yan ang Baguio City. Sa humigit kumulang 5,000 feet above sea level, abay mararamdaman mo talaga ang lamig at foggy experience. Kaya sabi tuloy ng iba, when in Baguio, big no-no ang mag-travel ng solo. Dahil sa lamig ng weather, di pwedeng di mo kayakap ang iyong forever. Pero ang siste, hindi lang literal na malamig sa pakiramdam. Nagiging malamig din daw ang relasyon ng mga nagmamahalan. Meron daw kasing dalang sumpa ang Baguio sa mga magjowa. Matira talaga ang matibay dahil ang lugar daw na ito break up or make up place sa mga taong nagmamahalan. Dito sa Pink Sister Convent, nagsimula daw ang kwento ng breakup curse.
Itong Baguio Breakup Curse ay umuugat sa isang kwento. Ang kwento, sa maikling paliwanag, ay kwento ng pag-iibigan ng isang pari, isang madre, na yung pari nagdesisyon na manatili sa kanyang ministeryo or kanyang ministry sa pagpapari. At dahil pinili niya yung pagpapari niya, syempre, ang nangyari ay iniwan niya yung madre. Yung madre, dahil heartbroken, ang sabi sa kwento ay nagpakamatay. At dala ng kanyang pagpapakamatay ang isang sumpa. At ang sumpang ito, kapag daw dinala mo ang iyong girlfriend or boyfriend sa Baguio, specifically sa kanilang kumbento, ay maghihiwalay kayo.
Ibang hugot ng naging bakasyon sa Baguio noon ni Roslyn Goles kasama ang kanyang longtime partner. Sa mga pictures ni Roslyn at ng kanyang 6 years na karelasyon, ramdam na ramdam pa raw niya na totoong may forever.
Pumunta lang kami doon para sa bakasyon. Marami kami napuntahan dito na mga magagandang spot sa Baguio.
Pero matapos ang masayang bakasyon, pagbaba raw nilang dalawa ng Baguio, tila naiwan na sa lugar ang init ng kanilang pagmamahalan. Nagsimula na ang panlalamig sa kanya ng kanyang kasintahan.
After ng bakasyon, doon na nag-umpisa na yung wala ng communication. Sa 6 years na ganun kahaba, tapos biglang napunta sa wala.
Life must go on ang eksena ni Roslyn noon sa sarili. Kaya sa pangalawang pagkakataon, muling tumibok ang kanyang puso. Sobrang saya ni Roslyn sa bago niyang pag-ibig. Sa loob ng 8 taon nilang pagsasama, akala ni Roslyn siya na nga ang kanyang Prince Charming. Pero tulad din nung una, matapos ang masayang bakasyon nila sa Baguio, ang jowa ni Roslyn nang ghosting. Kailan ka nakumbinsi na may kinalaman ng Baguio sa dalawa mong breakup?
Yung after na po ng pangalawang breakup ko po.
Bakit?
Kasi sunod-sunod sila yung dalawa. Na nang pumunta kami ng Baguio, after nun, nawala na yung init ng pagmamahal. Nasundan ng parating nag-aaway, hindi magkaintindihan, hanggang give up na ako.
Ang inaasam kasi na kasal ni Roslyn sa ibang babae ibinigay ng kanyang minahal na kasintahan. Pagkatapos ng napakasakit ng mga pangyayari, kumusta na ang puso mo?
Nagre-recover pa lang po ako. Ilang buwan pa lang after ng last namin na breakup, nalugmok talaga ako. Na hindi ko ina-expect na gano'n ang mangyayari sa akin. Sorry. Nakala ko kami na hanggang sa huli, sa 8 years na nagtagal kami, na talagang binitawan niya ako.
Hindi lang naman puro sakit at hinagpis ang dulot ng Baguio experience sa mga magsing-irog dahil marami rin namang mga kwento ng pag-ibig ang lalo pang napatatag at napamulaklak pagkatapos nilang makarating ng Baguio City. Kasing tamis ng strawberry sa Baguio ang halik ng mag-asawang Michael at Alexa Furio. Certified made in City of Pines daw kasi ang kanilang love story.
Hindi ako naniniwala sa breakup first. Nung pumunta kami dun, magical lahat eh. Tapos, naging kami. Tapos, 2018, nagpakasal kami. Tapos ngayon, happily married kami and may anak na kami.
Yung Baguio course, hindi kami naniwala na choice ng tao yun na magpatuloy sa relationship.
Kung nahanap nina Alexa at Michael ang kanilang forever sa Baguio, mapapasana all ka naman sa unconditional love ng magpartner na sina Darren at John Paul. At ang Baguio, ang saksi sa nakakakilig nilang love story. O Jay and Darren, kung kayo ang tatanungin, ang Baguio ba ay make a place or break a place?
<laughs> Make a place po. Happy place din po kasi namin siya. Kasi every time na kunwari, stress kami, tapos nagkakaroon na kami ng iringan, may isa sa amin magdi-decide na can we take a break, punta tayo sa Baguio.
Stress. Let's go to Baguio.
Doon, magko-cool down kami.
Wala yan sa sumpa. Nasa tiwala niya sa isa't isa.
Correct.
Kasi at the end of the day, kayong dalawa lang ang nagmamahalan.
Para kina Michael at Alexa, Darren at JP, hindi masama ang maniwala sa mga kwento-kwento dahil dito daw nagiging mas matatag ang kanilang relasyon. Paalala naman ng isang psychiatrist, maraming aspeto ang dahilan ng mga hiwalayan, gaya ng ugali, emosyon at sitwasyon ng isang tao.
Pwedeng meron ng mga underlying or deep-seated na mga hindi pagkakaunawaan bago pa sila magbakasyon, sa kahit na saang lugar.
Sa ganda ng Baguio, hindi tayo dapat matakot. Hindi ito lugar para sa breakup or makeup. Ito ay isang paraiso para sa lahat ng marunong magmahal at hindi takot sumugal. Dahil ang totoo, wala namang lugar na isinumpa. Ang meron lang ay mga pagmamahalang mahihina.